What's up guys? Welcome back sa ating YouTube channel. Pasok sa magandang panahon ngayon dahil tag-init na ay ang magbike. Kaya pupunta kami ngayon ni My Love sa Millwoods Park. Tara guys, samahan nyo kami. Isang magandang hobby at bonding din guys ang pagbabike. Bukod sa nag-e-enjoy ka na, na-exercise ka pa. Nasa three point four kilometers ang layo ng Millwoods Park sa aming tahanan. Kaya medyo malayo yung binabike namin guys.
Ito po kami, nagbabike. Say hi, my love.
Hi! Hi, vlog! Yan, nasan baka mag-ano na.
Ulo.
Ang tunog na inyong naririnig ay galing sa isang ice cream food cart. Kaya kung may naririnig kayong ganyang tunog guys, ay sigurado meron nagtitindang ice cream malapit sa inyong lugar.
Oo nga. Ha? Ito. Ano, my love? How are you?
Awesome!
<laughs> Hello, hello, kwek, kwek. Hello, hello, kwek.
Dito nga pala kami pupunta sa isang Filipino food cart.
Guys, may merienda.
Nagbabaka sakali kami ni My Loves ng kwek-kwek at halo-halo.
Oh,
Ano kwek kwek?
Ha? Bili kami ng scramble dito kay Kuya. Yeah.
Siya nga pala ay may-ari ng food truck guys, si Kuya J T's nga pala.
Yeah, Kuya. <laughs> Ayan, pahinga muna. Ah, so, tayo muna para mag-scramble. Ano? Parang sa ano lang ah. Parang nubali lang ang peg ah.
Nabali.
Oh. Parang nubali lang ang peg guys. Guys, oh. Med na nakalap dito, ayan oh. Yung isang bata, ayun oh. Natakbo. <laughs> Takbo siya dito. My love, here is my friend!
Oh, no, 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 no.
<laughs> Nalaglag na. Guys, nalaglag na.
Hi guys, alam nyo ba, ngayon lang kami nagbike dito. Napakaganda dito sa Millwoods Park. Ayan siya, oh. Nandun yung aking my loves, oh. Nagsiset up siya ng aming picture taking. Ang ganda naman ng ano dito. May highlighter. <laughs> Bakit ba? Guys, kinukuha na niya yung cellphone. So, bye.
So far guys, nag-enjoy naman kami sa aming pagbabike dahil ang ganda rin ng tanawin dito guys.
Ha? Ayoko?
Kung nag-enjoy ka sa video namin ito guys, please like, comment, share, and subscribe sa ating YouTube channel at i-hit mo na rin notification bell para lagi kang updated sa bago nating videos.
Oh. <laughs> Inunahan. Inunahan tayo ng mga <laughs> eh, hindi naman pogi.